Magandang umaga, tanghali, hapon o gabi sa inyong lahat. Marahil sa mga hindi pa buhay noong dekada 90, hindi pamilyar sa inyo ang isa sa pinakasikat na night spot sa mga kabataang 90s, ang Ozone Disco sa kanto ng Tomas Morato sa Quezon City. Ngunit sa mga lumaki ng panahon na iyon, isa ang trahedya sa Ozone Disco na hindi malilimutan ng mga nakabalita nito. Sabay-sabay nating alamin kung ano nga ba ang totoong pangyayari sa gabi ng March 18, 1996 at bakit ito ang tinuturing na worst fire in Philippine history. Bago tayo magpatuloy, ako po si Shani at welcome sa Kwentuhan sa Dilim, kung saan ako ang bahalang magkwento sa inyo ng mga totoong krimen at mga hindi maipaliwanag na pangyayari sa apat na sulok ng mundo. Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pakisabi na rin po sa like button na ikaw naman ang mag-aginaldo sa ate at kuya mo ngayong Pasko sa susunod niyo siyang makita. Okay, umpisahan na natin ang kwentuhan. Isang negosyante ang nagkaroon ng magandang ideya 3 dekada na ang nakalipas. Nakuha ni Hermilio Ocampo ang isang abandonadong gusali at ang lupang kinatatayuan nito sa junction ng Tomas Morato at Timog Avenue sa Quezon City. Dati na itong puno ng musika at buhay bilang tahanan ng sikat na jazz club na Birds of a Feather mula 1978 hanggang 1990. Binili umano ni Ocampo, ang presidente ng Westwood Entertainment Company Incorporated, ang property para sa personal na gamit. Gayunpaman, dahil ang gusali ay nasa magandang lokasyon para sa isang disco bar, ang negosyante ay nakakita ng pagkakataon na i-take advantage ang pagsikat ng electronic music sa Pilipinas.
Mabilis na sumikat ang Ozone Disco bilang isa sa mga pinakapinupuntahan na nightclub noong unang bahagi ng 1990s sa maraming gimikeros at gimikeras. Isang bagay lamang ang mahalaga. Ang Ozone Disco ay ang pinakauso na lugar sa panahong iyon. Ang March 18, 1996 ay isang hindi malilimutang Lunes para sa maraming mga mag-aaral dahil ito ay nagmarka ng pagtatapos ng taon ng pag-aaral. Upang makiisa sa pagdiriwang ng mga estudyante, ang Ozone Disco ay nagbigay ng promo para sa mga graduates. Ilang mga guest ang nagsabi na ang mga inumin ay kalahati lamang ang presyo, habang ang iba ay nagsabi na ang club ay nagpa-free entrance. Kahit ano pa man ang promo na ginawa, naging epektibo ang paraan ng Ozone. Noong gabing iyon, humigit kumulang 350 guests at 40 waiters and workers ang nag-enjoy magdamag sa loob ng 50 square meters na club. Isang espasyo na maaari lamang tumanggap ng hanggang 35 tao ng ligtas. Ang DJ booth ay matatagpuan sa harap ng dance floor, malapit sa isang lugar na imbakan ng mga teknikal na kagamitan. Ang kisame ay pinalamutian ng mga karton ng itlog, habang ang mga dingding na nakapalibot sa DJ booth ay puno ng acoustic foam upang pagandahin ang music at tunog. Ang isang semi-circular bar sa gilid ay may kasamang mga mesa at upuan para sa mga customers. Ang pasilidad ay meron lamang na isang emergency door na malapit sa isang VIP lounge at konektado sa kusina ng isang katabing restaurant. Ang mga bisita ay kailangan pumasok sa mga pangunahing pinto ng gusali. Pagkatapos ay dadaan sa isa pang pinto upang makapasok sa dancing area. Ang isa sa nakakapagtaka sa layout ng Ozone Disco ay ang mga pinto ay bumubukas papasok na ang ibig sabihin ay ang mga lalabas ng bar ay kailangang hilahin ang pinto para bumukas at hindi patulak. Batay sa feng shui, naniniwala ang mga may-ari na ang layout na ito ay magdadala ng pera at magandang kapalaran sa club.
Ang isang pagsiklab ng spark mga 11:45 ng gabi mula sa paa ng DJ ang nagsilbing hudyat ng isang kakilakilabot na umpisa ng trahedya. Nagpatuloy ang mga guests sa pagpaparty na naniniwalang bahagi ito ng special effects show ng club. Ang kislap ay kumalat sa bubong sa loob lamang ng ilang segundo, kung saan ang mga pandekorasyon na bahagi sa gilid ng DJ booth ay nagsilbi bilang fire accelerant. Nasunog ang mga wire sa taas nang naunawaan ng DJ kung ano ang nangyayari. Sinabi nito, "Sinubukan kong sabihan ang lahat na may sunog, ngunit ang mikropono ay hindi na gumagana." Isang serye ng mga pagsabog ang nakagambala sa musika makalipas ang ilang sandali. Nang biglang sumigaw ang ilang babae, nagsimula ang kaguluhan. Ang kisame ay natupok ng apoy na naging isang pisikal na firewall na bumagsak sa kanilang mga ulo. Ang mga nakasabit na ilaw kasama ang buong mezzanine ay nahulog at bumagsak direkta sa ulo ng lahat ng nakatayo sa ilalim ng mga ito. Nawala ng kuryente at ilaw sa loob lamang ng 15 segundo. Ang club ay nabalot ng usok at kadiliman, na tanging mga liyab lamang ng apoy ang nagbigay ng ilaw sa buong club. Isang stampede ang nabuo na naging dahilan upang ang paglabas ay lalong maging imposible. Sa takot para sa kanilang mga buhay, ang mga customers ay sumugod sa harap ng pinto. Gayunpaman, dahil kailangan nilang hilahin ang pinto para bumukas, ito ay tuluyang naharangan ng dami ng mga individual na sumusubok na lumabas. Matapos mamatay ang apoy at malapit ng sumikat ang araw, sinimulan ng mga bumbero na kunin ang mga labi ng mga namatay. Marami sa kanila ang hindi na makilala dahil sa sobrang pagkasunog. Nagpalitan umano ng mga shot ng gin ang mga rescuers upang maiwasang masiraan ng loob at magpatuloy sa mahirap na kanilang ginagawa.
Ang sunog sa Ozone Disco ay nakakalungkot na nakilala bilang ang pinakanakamamatay na sunog sa kasaysayan ng bansa pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig, na may opisyal na bilang ng mga namatay na hindi bababa sa 162. Sa isang punto, ang Ozone Disco Fire ay niranggo bilang ika-6 na pinakanakamamatay na nightclub fire sa buong mundo. Sa loob ng maraming taon, isang memorial ang itinayo sa lugar upang parangalan at alalahanin ang mga buhay na nawala noong gabing iyon. Ang mga nakaligtas at mga naulila ay nagbigay tulong sa isa't isa at bumuo ng Justice for Ozone Victims Foundation Incorporated o JOV. Ang ating kabataan ay isang parte ng buhay natin kung saan ang mga bagay ay mas simple at ang kasiyahan ay mas madaling makamtan. At isa sa pinakamasayang panahon ay ang graduation. Dito ay napatunayan natin, hindi lang sa ating pamilya at kaibigan, kundi mas importante sa ating sarili na tayo ay nagtagumpay at handa na sa susunod na level ng buhay. Nung gabing nangyari ang trahedya sa Ozone Disco, ang mga kabataang pumunta doon ay may isang layunin, ang mag-celebrate at magsaya dahil isang kabanata na naman ng kanilang buhay ang kanilang pinagtagumpayan. Walang kahit isa sa kanila ang nakaisip na sa dulo ng gabing iyon, ilan sa kanila ay mawawala ng kaibigan, kaklase o mahal sa buhay. Sa huli, ang tawanan at masasayang asaran ay napuno ng sigawan at takot na maaari ay hindi nangyari kung ang mga regulasyon para sa kaligtasan ng mga guest ay naisakatuparan ng maayos at tama. Ang aking taus-pusong pakikiramay sa lahat ng mga naulila na mga biktima ng Ozone Disco kahit dekada na ang nakalipas. Salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa susunod nating kwentuhan sa dilim.